เธองามราวซินเดอเรลล่า ความ beautiful เธอเตะตาฉันไม่ได้อยากจะคิดเกินไป เธองามราวซินเดอเรลล่า ความ beautiful เธอเตะตาฉันไม่ได้อยากจะคิดเกินไป
Ay, bali ano? 5 in 1. Alam mo yung kung ano yung isa? Yung pagmamahal?
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Tama ako, 5 in 1.
Kailangan kong
Pero nga ako ba? <laughs> Di ko dala yung ano ko eh. Wala, hinanap ko eh. Wala, wala.
Sabihin mo sa kanya, utang muna.
Pwedeng utang na muna.
Sige.
Babalik pa naman ako. Para sa'yo. Okay lang ba?
Jomar.
What is this I'm feeling?
Pwede po ba kitang maging escort?
Nice.
That was easy.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo.
Habang
Na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
O binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani sa tuwing ikaw ay napapadaan. Mga mata ko ay kumikislap agad. Korteng bote na, katawan mo at mga ngiti mo at tamis na ba ay sakto na. Sana'y
Isa.
Wala po.
Meron ako nakita. Ay, kina. Ay, si tatay, wait lang. Oops. Uy!
Uy!
Amber!
Hello!
Hello! May dala kami pasalubong. Ang dami.
Papa Jun.
Ah, aray ko lang.
Ang dami
Ayaw ba? Huwag mo sa ibabaw. Lalim. Ito malaki.
Ano ko muna? Babol pa.
Bubble pa.
Uy, ano na?
Hello po.
What is this I feel? I can't explain.
Hindi ka naman nagsabi.
Diyan lang kayo. Buong pamilya, masaya pagsama-sama, di ba? Kahit maliit yung bahay, ang saya-saya nila, no? Oh, ang bait ni nanay, ang bait din ni tatay. Grabe.
Pasensya na po kayo, hindi kayo makasama.
Okay lang po.
Mag-uulan po.
Kasi ito na nga, para sa ano to, kasi sunod na kayong papabahayan. Ayan.
Kuya Rab, tapos nag-sponsor po.
And ngayon, di ba may nagbigay ng para sa lupa nyo, no? Si Tita Jenny. Shoutout kay Tita Jenny. Thank you so much.
Tita Jenny.
Grabe ang support ni Tita Jenny, hindi lang kina Carla, pati sa mga vlogger na sumusuporta sa JomCar, di ba? Sa mga nagla-live about sa JomCar, talagang andyan si Tita Jenny, nagpapakulay.